Nakakaranas ng matinding pagsubok sa kanilang buhay, lalo't higit ang mga may
Mga kababes, ang ganda po ng simbahan ng bayan ng Santa Cruz. O, kita niyo naman, ito po ang bayan ni Ate Babes at napakaganda po ng aming simbahan. Talagang ito po ay antique, sinaunang style na simbahan, mga kababes. Blessed Sunday po sa inyong lahat. Ayan, ito po ang labas ng simbahan, mga kababes. Ganda po, no? Kasi po, piyesta po ng Banal na Krus kahapon. Ito pong aming simbahan ay ang Banal na Krus, mga kababes. Kaya mayroon pa pong mga dekorasyon. Ayan ang lumang kumbento. Ayan, mga kababes. Oh, tingnan niyo po. Ayan.
Wala naman maniwala.
Ha?
Oh, motor oh.
Ayan, mga kababes. <laughs> Blessed Sunday po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 4 at unang linggo po sa buwan ng Mayo. Kaya naman ang Ate Babes ay nagsimba. Tayo po ay nandito pa rin sa Santa Cruz, Marinduque, mga kababes. At ito po ang aming simbahan, ang Banal na Krus, mga kababes, na nagpiesta kahapon. Ayan. Thank you for watching, mga kababes. God bless you all. I love you.